Vlog-vlog na naman para kumita. <laughs> Ayan, mas okay ba ito? Bahala na, pwede na to mga kunars. Hindi nyo rin naman pinapanood mga vlogs ko. <laughs> Okay. Ayan, mag-black tayo para mas aesthetic, mas payat, mas maganda ang kilos, mas maputi, mas vlogger, mas mayaman tignan. Kasi napapansin ko lately, mas mayaman kang tignan, mas marami kang nabubudol. <laughs> For the views! Lights, camera, and action! Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel! So for today's video po mga kunars, medyo personal ang atake ng ibibigay ko sa inyong vlog. Dahil kung nakikita nyo naman po mga kunars, meron tayong package na bubuksan. Genuine po itong nararamdaman kong kasiyahan dahil mag-unbox po tayo ng isang item na hindi ko po alam ang laman. So diba, very aesthetic. Yan yung mga gusto nyo, diba? <laughs> Buksan na natin mga kunars, excited na ako! Aesthetic. <laughs> Ay, Diyos ko, nakabonet pa ako mga kunars kasi nga hindi ako ready, hindi pa ako nagpapagupit. Ayan o, malinis, payat, maputi, mayaman tignan sa video, so more views. <laughs> But anyway, mag-a-unbox po tayo ng mystery item. 4 na taon na po akong gumagawa ng mga contents. 4 na taon na ako sa larangan ng showbiz. <laughs> Ngayon lang po ako nakatanggap ng regalo galing sa isang supporter, galing sa isang kunars, nang walang hinihinging kapalit. Kasi po, story time po mga kunars. Ito pong item na natanggap ko ngayon mga kunars, galing po ito sa, well, matatawag kong fan kasi sinabi niya naman po sa akin, "Kunars, fan na fan kami ng sister ko sa mga videos mo. Love na love ka namin dito sa Dubai." Taga Dubai po itong nag-send sa akin ng parcel na ito. So isang malaking shout out sa'yo, Arthur Colibao. Hindi ko alam kung anong nagawa ko sa'yo, kung bakit love na love mo ko. Pero maraming salamat. Anyway, buksan na nga natin. Pero story time. <laughs> Ayaw tumigil ng bunganga ko mga kunars. Pero ito na, binubuksan ko na. Ano bang laman ito? Arthur naman. Marami naman akong natatanggap ng mga regalo. Well, halos lahat po ng mga items na natatanggap ko ay either for collaboration, ex-deal, for endorsement, or from mga clients or mga bosses ko. Like for example, yung Katinko, from Tap Tap. So marami naman akong natatanggap ng mga items. Don't get me wrong po sa mga nagpapadala sa akin. Pero ito po kasing si Arthur Colibao, nagka-connect po kami niyan last year. September 2023 po, nag-message po yan sa akin si Arthur sa Instagram. Kung matatandaan niyo po mga kunars, nagpaliga po kami dito mga OFWs sa Newcastle ng volleyball and badminton noong September 2023. So long story short mga kunars, syempre naghahanap ako ng mga sponsors. Kasama sa mga hinahanap ko yung mga monetary na pledge, Yung mga pang-raffle prizes. And bigla pong nag-message sa akin itong si Arthur Colibao sa Instagram. Sabi niya dun sa message na, "Hello Nurse Even, willing po ako magbigay ng support para sa game ninyo." So ako naman, nag-reply ako sa kanya kasi akala ko client siya. Gusto niya makipag-collaborate, gusto niyang magpa-endorse ng item or ng product or ng company niya. Nilatag ko sa kanya yung event namin, yung plano. At the same time, nilatag ko rin sa kanya yung mga kailangan namin like pang trophy, pang raffle prizes. And then after kong nasabi sa kanya lahat ng plano ko dun sa event namin, nagsabi siya ng pledge niya, ng amount niya ng perang ibibigay. Sabi niya, "Okay Kunars, ito po yung ipipledge ko para po makatulong sa event ninyo." And then nagulat ako dun sa ipipledge niyang pera kasi ang laki. Ang laki talaga. Sabi ko, "Ha? Sure ka ba? Ganyan kalaki yung perang ibibigay mo sa akin?" And then tinanong ko siya, ano ang kapalit? May ipapapromote ba siya? Kasi nagtataka talaga ako. And then sinabi niya sa akin, "Wala lang, gift ko yan sa'yo, Kunars, kasi I'm a fan, I'm a big fan." Sabi niya ganun. Pati yung kapatid ko dito, fan na fan ka po. So nung una po mga Kunars, nag-hesitate akong tanggapin yung ino-offer niyang pledge sa akin nang wala akong binibigay na kapalit sa kanya. Like ex-deal, collaboration, sponsorship, exposure sa social media ko. As in, wala siyang hinihingi. Ang sagot niya lang sa akin, "Regalo ko po yan para sa'yo, Kunars, kasi fan na fan ako and ng sister ko." So sabi ko, shucks, imposible ito. Anong catch? Walang catch. Talagang binigay niya sa akin yung pera nang walang ha, walang ho. Katwiran pa ni Arthur, happy na siya na nakatulong siya sa akin para maging successful yung sporting event namin nung September 2023. So ako super, hala, gift pala talaga ito. May mga tao talagang generous, no? Doon talaga mga Kunars, doon ko naisip na, oh my God, I'm a celebrity. <laughs> After nun, end of story na. Nung binigay niya sa akin yung pledge na pagkalaki-laking amount ng pera, wala na akong narinig sa kanya. As in, hindi na niya ako minessage, like lang siya ng like ng mga photos ko. Wala siyang hiningin kapalit. So, nung moment na yon, talagang naisip ko, ay, napaka-genuine itong tao na ito. Ang generous mapagbigay. As sobrang kakakwento ko sa inyo, nakalimutan ko nang buksan itong parcel. <laughs> Tapos, speaking of parcel, ito na naman siya. Ang story po nito mga Kunars, nag-message na naman siya sa akin sa Instagram. Kasi nagfa-follow na kami sa Instagram, pina-follow ko na siya, pina-follow na niya ako. So kami po ay online friends na kasi hindi pa namin nakikita ang isa't isa and hindi ko talaga siya kilala. And then fast forward to now, nag-message na naman si Arthur sa akin. Sabi niya, "Hi Kunars," ganyan, jujujuchu, usap-usap kami sa Instagram. "May papadala ko sa'yo." <laughs> Ako naman tong si Pasweet, sabi ko, naku be, wag na. Okay na yung binigay mo sa akin last year. Yung support mo dun sa sporting event namin, okay na yun. Hala, mapagpilit si Arthur. Sabi niya, ay hindi na, ipadala ko na. Kasi po sa Dubai siya based. So kailangan aware ako sa mga ipapadala niya sa akin kasi may mga susulatan siya dong documents and at the same time, may mga tax. Kailangan ma-notify yung recipient. So, kailangan niya talaga akong i-message. So, hindi naging surprise yung peg, pero surprise dapat ito. Ay, grabe talaga. Super pilit talaga si Arthur. So, sabi ko, o sige na, ipadala mo na yan kung ano man yan. Ako na magbabayad ng tax. Ako na magbabayad ng mga kailangan bayaran. Siya pa rin ang nagbayad ng tax. Siya pa rin ang nagbayad ng delivery fee. So, huh? Arthur! Oh my God! Hoy, wait lang. Hindi na. Sandali. Grabe! Kita ko na kaagad yung parcel, mga kunar. Sandali. Hoy, hindi ko ito matatanggap. Grabe, akala ko mga simpleng Filipino products lang yung ibibigay mo sa akin. Like, mga tuyo, pancit canton, Argentina. Sandali lang ang mo. Sandali. Oh my God, ano to? Oh my God! Arthur, sandali lang. Wait lang, hindi ako ready. Okay mga kunars, so welcome to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ng Rimowa! <laughs> Grabe yung mystery item mga kunars. Arthur, sandali lang, naloloka ako sa'yo. <laughs> Nakakatawa pa kasi sabi niya, Kunars, napadala ko na. Sana magustuhan mo. Sana magamit mo yan. Ay, magagamit ko talaga to! Sandali! OA! OA na naman, magagalit na naman yung mga basher na mga inggit. Ay, Diyos ko, ang hirap maging masaya sa social media kasi may mga haters ka. <laughs> Oh my God! Sandali! Nasa-stress ako. Wait lang, magpapaganda muna tayo kasi unboxing video na pala ito. Care of Arthur Colibao. Wait lang. OMG. <laughs> Naiiyak! Aesthetic pala tayo. May letter siya. Dearest Steven. Hindi ko na babasahin yung iba kasi personal na ito. <laughs> Oh my God, Miggy, ba't naman ganito ang paandar mo? Ano to? Babayaran ko ba to? <laughs> Sandali, wait lang, pipicturan. Pipicturan pang story. Ay, wait lang. Ay, Gucci! Iba pa pala to mga kunars, Gucci. Magagalit yung mga basher sa OA ko. Sandali. Bawal kasi maging OA sa social media kasi hahanapan ka nila ng butas. <laughs> Yung mga kind words, love, and support niyo po sa akin, okay na po sa akin yon. Miggy, sobra-sobra to. Diyos ko Lord, buksan na nga natin. Ganito pala ang impact ko sa inyo. Ano to? <laughs> <laughs> Sobrang agraraman! Shucks, Miggy, ano bang ginawa ko sa'yo? Ang OA ko na! OA! Sobrang OA pero thank you! Alam ko na to! Wait lang. OA! Tinaas na niya ang bar! Si Arthur na ang standard ng fan. <laughs> Kung ano man ang mga gusto nyong ibigay sa akin, letters man, you know, kung gusto nyo man akong i-message sa Instagram para magpasalamat, okay lang. Again, mga kunars, wala naman po akong hinihinging kapalit dahil unang-una po sa lahat, kaya lang naman po ako nag-vlog 4 years ago is because pandemic po noon. Siyempre, lungkot-lungkutan tayo dito sa ibang bansa. First time kong maging OFW. Tapos, ang layo ko sa family ko and then nag-pandemic pa. Hindi ko alam ang gagawin. So, medyo tuliro ako. Kaya ko ginawa si Nurse Even. Ayun, unti-unti kong nare-realize na may impact din pala ako sa inyo. 4 na taon na tayo sa larangan ng paggawa ng contents pero sa awa ng Diyos, wala naman tayong issues. And maganda naman ang influence ni Kunars, di ba? <laughs> Sandali lang, sandali. Alam ko na to, kung ano to. Oh my God! Sandali! O kayo mga Kunars, i-follow nyo na si Arthur Colibao sa Instagram. Baka kayo na ang next. <laughs> Grabe! Sandali na ako makahinga. I-bash nyo na ako ng i-bash. Wala akong pakialam. May remova ako mga Kunars. Grabe, nanginginig ako mga Kunars. Ang ganda ng bag. Sobrang ganda. Hala, may isa pang strap. Sandali. Sandali nga. Na-overwhelm ako. Ay, mga basher ko, skip nyo na. Wala na akong pakialam sa inyo. <laughs> Perks of being an influencer. <laughs> Charot. <laughs> Sobrang OA na. Tigilan na. Kaya kayo mga Kunars, kahit anumang mangyari sa buhay ninyo, makaangat-angat man kayo or makaluwag-luwag man kayo, always be good and always be a good influence. Kasi hindi nyo talaga alam kung sino ang buhay na natatouch ninyo, nai-inspire ninyo. Ito walang halong etchos na ito mga Kunars. Talagang obligasyon na ang maging mabuti. Mahirap na rin maging mabuti sa panahon ngayon kasi ang dami ng temptations, ang dami ng opinions ng ibang tao, open na halos lahat sa social media. So kahit personal life mo mga Kunars or yung kahit hindi na nila business, nabibigyan na nila ng opinion kasi nga open na sa lahat ang social media. Mas madali na pong mag-spread ng chismis, ng kasamaan, kesa sa mga kabutihan. Walang halong etchos yan mga Kunars. Sobrang trending sa atin ang mga chismis. Sobrang na-entertain tayo pag may mga issues ang ibang tao na hindi naman natin kilala. Masyado tayong invested sa buhay ng ibang tao. So, dun lang tayo sa true na mahirap talagang maging mabuti sa panahon ngayon. Arthur, maraming maraming salamat. Hindi ko alam kung anong ginawa ko sa life mo para ispoil mo ako ng ganito and para maging ganito ka ka-generous sa akin. Pero salamat and sana maulit pa.
<laughs> Abusado! Bago ko po tapusin itong vlog, nagpapasalamat po talaga ako sa inyo sa walang sawa niyong love and support sa akin. Happy-happy lang po tayo dito sa social media. Kayo na bahala, basta ako, ang goal ko lang, maging happy kayo. Para pag happy kayo, may bag ako. <laughs> Maraming maraming salamat po. Again, this has been Nurse Even, Pretty Check, and Rar! Arthur Colibaw, salamat. Paki-follow po siya mga kunars. Baka kayo na ang next winner. <laughs> Bye mga kunars!